Hello mga kaprobinsya! Welcome back to my channel, Probinsyana po at your service. So ngayong araw po ay i-update ko kayo sa aming sibuyas. So ngayon po ay mag-aabono ng pang top dress. Yan po yung kanyang i-aabono. Ano yan, Mal?
0060,
Tapos,
1414.
0060 daw tsaka complete na 14. 14, 14, 14. Top dress na po. Huling abono na ba yan? Yan, huling abono na daw po namin yan sa aming sibuyas. Yan na po ang aming sibuyas. May laman-laman na rin siyang konti. Maliit pa. Yan, yun yung nag-aabono. Sa kabila, sa karatig po namin ay nakapaani na. Yun, oh. Yun. Papaani na sila. Yan, isum nga natin. Yun, oh, yan. Nagpapaani na sila.
Yun oh, may laman na oh. Saan na? Yun. Maliliit pa. Hindi pa siya masyado makikita. Tadaan! Maliit pa siya. Mga ano pa po ang harvest nito, kalagitnaan ng April. Ayun oh, busy-busy mag abono. Yun sa kabila may mais naman. Iba-ibang tanim, may sibuyas, may gulay, mais. Pero karamihan ay sibuyas. Ito naman po ay sa kuya kong sibuyas. Yan, medyo nauna po ito sa amin kaya mas medyo malalaki siya. Ayun, oh, medyo malalaki na yung kanyang laman. Oh, yan. Mga first week lang po yata ito or katapusan ng March, aanihin na siya. Yan, yun po yung sa amin, yung sa kabila. Yan, hanggang doon. Ito kay kuya naman. Hanggang doon sa tabi ng kalsada. Malapit-lapit na siyang anihin. Sana naman. Yan, sana naman mga kaprobinsya ay umabot siya sa mahal na presyo. Kasi kawawa naman po yung mga farmers kung yung sibuyas nila ay mabibili lang ng murang presyo. No, grabe po yung pagod nila tsaka yung gastos. Tapos mabibili lang ng mura. Ayun, oh, lalaki oh. Yun. Lalaki pa po yan hanggang sa anihin siya. Sarap mag-harvest niyan pag malalaki. Yan. Noong nakaraang sibuyasan po kasi mga kaprobinsya, hindi kami sinuwerte. Ayan, nasira po yung aming sibuyas. Gawa po ng inuod siya. Tapos medyo huli na po kasi yung patanim namin.
So sana naman ngayon makabawi kami. Sana naman ay chumamba naman sa presyo kahit papano. So sana abutan pa namin yung medyo mahal na presyo. Kasi ngayon, sabi nila pababa na daw yung presyo ng sibuyas. So kawawa naman yung mga farmers. Lalo na yung mga, halimbawa nasira yung mga pananim nila tapos mababarat pa, paano na lang? Tapos baon na sila sa utang. So kawawa naman yung mga farmers, no? Sana naman medyo itaas yung presyo, lalo na yung sa palay. 'Di ba magkano lang yung presyo ng palay tapos ang laki ng mga gastos ng farmers. Pagod pa. 'Di ba yung pagod pwede namang itulog yun. Eh, yung mga pinuhunan nila, yung mga inutang nila, 'di ba? So sobrang kawawa po yung mga farmers. Katuwang tingnan, oh, kapag malalaki na. Konting panahon na lang ang hihintayin na to, i-harvest na siya. Oh, si nanay, ano na naman ginagawa? Busy-busy na naman si Mother, oh. Ano na naman yung kanyang dinidilig. Ano yan, Nay? Ah, nagtanim daw siya ng labanos. Labanos mustasa. Labanos. Tubo na yan?
Ang tubo na itong punla. Iba.
Ay, yun, oh. Punla pa lang to.
Punla ito, dahil ito nagtubo ng punla ng madalang.
Ay, madalang pa yung tumubo, oh. Ito na iba. Yun, oh. Labanos, labanos daw po yan. Labanos mustasa.
The next morning.
Good morning mga kaprobinsya! Malamig na umaga! Andito ulit tayo sa aming sibuyasan. Update ko po kayo kasi nagpapatubig po. After kahapon ay nagsabog ng abono. Ngayon naman po ay papatubigan. Yun oh. Para ma-absorb ng sibuyas yung abonong sinabog kahapon.
Ayan, oh, medyo malalaki pala yung laman dito sa kabila. Ayan, oh, medyo malalaki yung laman niya. Yun, oh, oy, nakaalsa na yung mga laman niya, oh. Pero maliliit pa. Yun, nag-spray naman siya ng pang-uod. May mga ilan-ilang uod na po kasi eh. Kailangan maagapan. Ito po yung sa karatig namin, oh, malapit na siyang anihin. Yung kabila doon, nakaani na eh. Ayan, ito malapit na. That's all for today's video mga kaprobinsya. Thank you for watching! Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos ko. Bye!